A magnitude 6.7 quake hit waters off Sarangani Island in Davao Occidental.
Sa Maasim, Sarangani. Kwento ng ilang mangingisda roon, noong ikalawang linggo ng Oktubre pa nila napansin ang pagdami ng tamban at lalo pang dumami. Ayon sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, isa itong phenomenon na nangyayari noon pa man.
Tumama ang isang 7.6 magnitude na lindol ang bumungad sa bagong taon ng 2024 sa bansang Japan. Sa sobrang lakas ng lindol, marami ang nasawi at nagbanta pa ng isang nakakatakot na tsunami. Gaano kalakas ang pinsala ng lindol na ito? Ilan ang mga nasawi? At bakit tila suki na ang bansang Japan sa mga matitinding kalamidad tulad ng lindol at tsunami? Ang magnitude 7.6 na lindol sa Japan. Yan ang ating aalamin. Sino ang mag-aakala na ang isang masayang pagsalubong ng bagong taon ng mga Hapon ay mapapalitan ng sigawan at pangamba dahil sa isang 7.6 magnitude quake? Sa ulat, naramdaman ang sunod-sunod na pagyanig sa main island ng Honshu sa lakas na 5.7 simula ng 4:06 ng hapon at ang kasunod nito, ang napakalakas na magnitude 7.6 sa ganap na 4:10 ng hapon. At ilang beses pang yumanig ng sunod-sunod sa lugar at mga aftershocks. Kaya sa dami ng pag-uga at malalakas na impact, inilabas ng Japan Meteorological Agency ang tsunami warning sa western coastal region ng Ishikawa, Niigata at Toyama Prefectures. Pinag-iingat at pinaghahanda sa paglikas ang mga residente sa Noto Ishikawa Prefecture dahil posible umanong umabot sa 5 metro ang taas ng tsunami dito bilang epekto ng sunod-sunod at malalakas na pagyanig dito. Naglabas din ang Russia ng tsunami warning sa kanilang sakop na Vladivostok at Nakhodka. Nahirapan ang Japan na ma-assess ang buong lawak ng pinsala dulot ng lindol na tumama sa west coast nito. Ikinasawi ng ilang tao, nawasak na mga gusali at kalsada at nagpabagsak sa linya ng kuryente sa libu-libong kabahayan, dahilan para magtiis sa napakalamig na temperatura ang maraming tao. Pahirapan ang rescue efforts at naantala ang operasyon sa ilang paliparan at tren sa apektadong rehiyon. Kabilang sa napinsala ang runway ng airport ng Noto, Kaya isinara ito dahil sa mga bitak at damage sa runway. Tinatayang may 500 katao ang stranded sa loob ng kanilang mga sasakyan sa parking area, ayon sa ulat ng public broadcaster. Sa coastal town ng Suzu, na may mahigit 5,000 pamilya ang naninirahan na malapit sa epicenter ng lindol, nasa 1,000 bahay umano ang nasira, ayon sa alkalde na si Masuhiro Izumiya. Sa video footage na inilabas ng NHK, makikita ang isang gusali na napinsala sa coastal city ng Suzu, habang nagtago sa ilalim ng lamesa ang mga residente sa Kanazawa City. Ilang gusali rin sa Tokyo ang inuga ng lindol. Mahigit 36,000 kabahayan ang nawala ng kuryente sa Ishikawa at Toyama Prefectures na sinusuplayan ng Hokuriku Electric Power. Pansamantalang itinigil naman ang high-speed rail services sa Ishikawa habang nagkaaberya ang serbisyo ng telepono at internet sa Ishikawa at Niigata, ayon sa website ng telecom companies na SoftBank at KDDI. Inihayag naman ng Nuclear Regulation Authority ng Japan na walang ulat ng problema sa mga nuclear power plants sa Sea of Japan, pero masusing sinusubaybayan ng kumpanya ang sitwasyon dahil isang matinding problema kapag naapektuhan ang nuclear power plant ng Japan. Kabilang ang 5 active reactor sa Kansai Electric Power's Ohi at Takahama plant sa Fukui Prefecture. Libo-libong mga sundalo, bumbero at pulis mula sa iba't ibang bahagi ng bansa ang ipinadala sa lubhang napuruhan ng mga lugar sa masukal na Noto Peninsula. Sinabi ni Prime Minister Fumio Kishida, nagdulot ng extensive damage ang malalakas na lindol at nahirapan ang mga rescuer na marating ang hilagang dulo ng Noto Peninsula dahil sa mga nasirang kalsada at napag-alaman sa survey ng helicopter na marami ang nasunog at may malalawak na pinsala sa mga gusali at infrastruktura. Tiniyak naman ng Armed Forces of the Philippines or AFP na handa silang tumulong sa Japan Self-Defense Forces or JSDF sa Humanitarian and Disaster Response or HADR operations kung kakailanganin. Ayon kay Brawner, mahalaga ang international cooperation sa panahon ng krisis, kung kaya't nakaantabay sila sa anumang pangangailangan ng Japan. Nagpahayag din ng pakikiramay si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa mga apektado ng magnitude 7.6 na lindol na tumama sa bansang Japan nitong Lunes, Enero 1, 2024. We are deeply saddened to hear of the magnitude 7.6 earthquake in Japan on New Year's Day, wika ni Marcos sa kanyang ex-post nitong Martes, Enero 2. Samantala, nananatiling ligtas ang mga Pilipino sa Japan matapos yumanig ang magnitude 7.6 na lindol sa coastal prefecture ng Ishikawa. Kinumpirma ito ni Philippine Ambassador to Tokyo, Mylene Garcia Albano. Gayunpaman, may ilang mga Pilipino umanong lumikas dahil sa advisory na inilabas ng pamahalaan ng Japan.
Siniguro naman ni Albano sa mga Pilipino sa Japan na nakahanda ang embahada upang magpaabot ng tulong sa sino mang nangangailangan. Hindi lingid sa kaalaman ng karamihan na ang bansang Japan, tulad ng Pilipinas, ay madalas ginagambala ng mga lindol at pagputok ng mga bulkan dahil ang mga bansang ito ay nasa Pacific Ring of Fire, isang imaginary zone o arko sa dagat Pasipiko kung saan madalas aktibo ang mga bulkan at fault line na nagdudulot ng mga natural disaster. Ang mga Hapon na ata ang mga tao sa planeta na pinakahanda sa anumang sakuna dahil madalas ang lindol at tsunami sa kanilang lugar. Ngayong taon, bagamat tumataas ang bilang ng mga nare-recover na mga bangkay, ang mabilis na mga public warnings na ipinadala sa mga broadcast at telepono, maging ang mabilis na aksyon ng publiko at mga opisyal ang naglimita sa posibleng malawak na pinsala ng lindol. May mga evacuation plan na nakalatag at nakahanda anumang oras ang mga go bags at emergency supplies. Ayon pa sa mga Hapon, bagamat meron silang mga teknolohiya, ang mga prediksyon ng mga siyentipiko ay paulit-ulit na napatunayan na mali, tulad ng nangyari sa lindol noong 2016 sa Timog Kanlurang Kumamoto. Ito ay isang lugar na dati itinuturing na hindi yayanigin at nilindol pa rin ng mga aftershocks.
Ang tsunami sa North Pacific Coast, Japan noong ika-11 ng Marso 2011 ay resulta ng malakas na lindol na naganap malapit sa baybayin ng Tohoku region ng Japan. Ang pangyayaring ito ay tinawag na Great East Japan Earthquake o 2011 Tohoku Earthquake. Ika-11 ng Marso 2011, mga bandang 2:46 ng hapon, isang malupit na lindol ang yumanig sa ilalim ng karagatan malapit sa baybayin ng Tohoku. Ang lindol na may magnitude na 9.0 ay isa sa pinakamalakas na naitala sa kasaysayan ng Japan. Ang malakas na lindol ay nagdulot ng isang malupit na tsunami na tinatayang umabot ng mataas na 40.5 meters sa ilang mga lugar. Ang pinsala sa lupa at tubig ay napakalupit na nagdulot ng pagkasira ng mga gusali, kalsada at iba't ibang infrastruktura. Ang pag-init ng nuclear power plant sa Fukushima ay nagdulot ng malawakang isyu sa kalusugan at kaligtasan.
Sa kabila ng puspusang paghahanda ng gobyerno, bilang individual, ang pinakamahalaga ay ang maghanda, be ready, at patuloy na manalangin at magtiwala sa ating Amang Diyos na siya lamang ang makapagliligtas sa atin laban sa anumang sakuna. Patuloy na mag-ingat, mga kasoksay. Maraming salamat at God bless!